Hello, hello guys. Good evening. Malamig na gabi sa inyong lahat, guys. Grabe ang lamig-lamig ngayong araw na ito, guys. Hindi ko nakadala ng jacket ito. Tutupiin ko ng aking mga damit, guys, kasi three days na yan siya. three days yan ibibilad dito sa aking room, guys. Kasi taglamig ngayon is hindi masyado maano, mauga yung mga damit. Kailangan naka-aircon. So three days ako nga wala dito sa aking room. So yan, three days ko rin siyang binilad yan kasi hindi naman ako nag-aircon kasi grabe ang lamig, guys. Ang lamig-lamig ng ano panahon ngayon, itong week na to, grabe ang lamig. Kailangan talaga mag sweater kayo at saka mag ano kayo, mag medyas, ganyan. So sa lahat po ng mga ano kababayan natin dyan, sa mga ano kaibigan kong mga nag-work sa bahay, mag ano po kayo, maghanda po kayo ng mga sweater nyo, mag-jacket po kayo kasi grabe yung lamig, guys, no. Naramdaman ko yun nung nagtatrabaho pa ako doon sa ano, sa amo kong Qatari. Grabe ang lamig sa bahay, guys. Alam nyo ba ang damit ko, guys, is tag-apat, tapos plus yung sa last yung jacket pa. Grabe ang lamig ngayon, guys. Ngayon nga nilalamig ako habang nag-voice over ako. Tapos inaayos ko ngayon itong mga binigay ng amo ko. Binigyan niya ako ng mga lamas, guys, at saka ano, mga abubot dyan, no, na pwede natin makain. So pasalamat tayo, nakakalibre tayo sa pagkain kasi kapag ano na siya, every week is binibigyan niya ako ng pagkain, mga lamas, guys, basta lahat ng pwede niyang ano mabigay sa akin is binibigay ng amo ko. So ito nga, utal na utal ako ngayon kasi nanginginig talaga ako sa lamig, guys. Nandito kasi ako sa C R ngayon. Dito ako nag-voice over kasi sa labas, guys, may nag-T V T V doon eh. Hindi ko yun, hindi ko maano talaga, guys, hindi ko talaga ma-voice over. Tapos yan, inaayos ko ng aking room, guys, kasi hindi ko alam na amoy ko pa rin yung niluto ko dyan na alimango hanggang ngayon, or may natira kasi dyan na shrimp. So yun, baka yun yung naamoy ko. So magja-jacket muna ako at magle-leggings muna ako. Char, alis ba ako? So yan, para hindi ako lamigin kasi grabe ang lamig, guys. Parang may hangin dito sa ano ko, parang nagpa-aircon talaga ako dito sa loob ng aking room. Tapos lilinisan natin bago ano, bago natin yan ano yun, guys, bago natin iwan-iwan itong room na to kasi punta tayo, mag ano tayo, mag-jogging-jogging tayo, guys, no. Tapos yan, nakahanda na ako, guys. Eh, mag-jogging-jogging, may bagbag pa. So mag-jogging-jogging ako, mayroon akong bag at mayroon akong ano kasi ano, doon na ako sa kaibigan ko, doon muna ako kasi grabe ang lamig dito, walang heater kasi dito sa aking kwarto. Tapos meron din akong gagawin doon, may kukunin din ako sa kanya. So sabi ko, dyan na lang ako matulog kasi hindi ako mahilig mag-travel-travel kapag gabi na, guys, mag-uwi ganyan kasi siyempre baka madisturbo ko yung sa ano ko, kapitbahay ko kasi yung ano, naririnig talaga, guys, guys, kahit magtawag-tawag ka, guys, naririnig talaga ng kapitbahay, guys, kasi ano, plywood lang yan siya, guys, yung nakaharang dyan. So ayoko naman makadisturbo sa kanila na ano, mag-uwi-uwi ako na ano na, yung madaling araw na ganyan. So yan, i-perfume ko muna para maalis-alis yung mga amoy ng kung ano-ano dyan. Basta i-change ko rin yung bedsheet ko. Thank you!